Ano si Kuya? Oh. Justin! Justin! Ah, oh, tingnan si Kuya oh. Ah, habol niya yung wave. Lakas ang wave nila, no? Dito ka, Kuya! Dito, dito! Ay! Ganun kadali! kaya <laughs> natin <laughs> Ayan, ano si Art yan, nabuka dyan be wow, very good ah eto iyak eh, iyak eh eto be, iyak-iyak na naman oh iyak-iyak na naman oh iyak-iyak Opo ka do kay kuya dali. Odo oh, ka latin naman si kuya na kau pula. O sige punta oyahan ano, yan Ay, ayan dali. Opo ka diambew, pu ka. Sarap ya, sarap ya. Buka po ka? Gano James! James! Gano ba? Uli! Uli mo! Dali! Ganda! <laughs> Galing pa. Galeng Tina! Iga, Iga, Katina! Huli! Dari yan ang takwa, takwa, takwa! Dagat yan, dagat! Hindi ko alam, ate.